Kulo yung ano ko. Langis ko. Pizza. Ano? Kumukulo. Kasama ko. Yun mga tol, may nakita kami, babae po yun.
Ah, may hapon daw.
Hello. May hapon.
May hapon, Brad. Magdugay pa
Oh! Ang aswang ka! Oh!
Dito, pinalatas!
Oh! Ah! Oh! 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 Da! Ah! Nakadagan! Dali bro, nakadagan bro! Nakadagan! Hoy! Oh, madasal!
Yun, what's up mga idol? Magandang araw sa ating lahat. So muling nagbabalik ang mga tol, no? DanZkie TV nga pala, no? So panibagong vlog na naman, tol. So babalik na naman tayo sa area nila ng mga manananggal. So unang-unang sa lahat mga idol, shoutout na pa sa idol natin dyan, Sally Bueno, watching from Taiwan. Yun. Maraming salamat, ma'am. Ingat-ingat po palagi dyan sa inyong lugar dyan, sa kung saan ka man naroon. At also shoutout sa mga idol natin dyan na nanonood sa atin lahat, lahat, lahat na. At hindi po ako nag-iisa ngayon mga tol, kasama po ako po ngayon, Night Ghost TV sa papasok sa area na to. So abangan nyo to, tol. Tapusin mo hanggang matapos ang video ito. So hindi na natin ito patatagalin mga tol. So samahan niyo kami mga tol. Yun. Yun mga idol. So papasok na po tayo ngayon sa area mga idol. Yun. So samahan niyo kami tol. Na papasukin naman lugar na ito.
Yan, Brother Dansky. Bro.
Yun. Please support mga tol. Yun. Yun mga idol.
Sabi natin yung dala-dala pa rin natin ng
Pasok tayo ngayon. Sama natin Night Ghost TV.
mga area.
So nakaraang exploration natin dito ay nagalit tayo, no? Kaya mga tol, hindi na tayo sama tayo ngayon. Buti naabutan natin si Night Ghost TV. Kaya kaming dalawa ngayon nakapapasok sa area na to mga tol.
So malapit na po tayo tol, no? Sa area. So huwag muna tayo magmasid po tayo tol sa ating dinadaanan. Ang area na ito ay isang critical po mga tol. Kaya doble ingat po tayo. Also sa bakod natin tol.
Explore natin yung bahay namin.
Sige, sige, sige. Sukin natin yan. Bye.
Ito na namin.
Ayun mga tol, oh. Nakita nyo talaga yung area mga tol. Sobrang ano, sobrang wala talagang bunga asok dito, no? So yung mga damo ang tataas mga tol. Napaka-creepy po talaga mga tol paggabi dito tol. Super super creepy. Yun.
Madalas siguro yung ulan dito, no?
Madalas umulan.
Wala tong labasan yung tubig mga tol.
Tubig ko.
Ayan.
Yun, no?
Walang labasan.
Tubig. Yun po yung bahay ko. Lalim dito, malalim. Malalim po yun. So wala po. So wala po kami nung napansin mga tol. Kakaiba. Iba lang. May makita tayo dito ngayon mga tol. Aray, aray, aray. Oh, dahan-dahan lang po tayo tol. May tao, brother? Ha? Walang tao? Di ba may pinakain ka dito?
Oh.
Humawak ka ba ng ganyan, bro?
Ha?
Humawak ka ba ng ganyan?
Hindi ako mahawak ng ganyan kasi yung mga kuwan nga, gatas, nakakakuha ng mata.
Yung ihi nila.
Yung ihi. Nakakabulag.
Doon sa kabilang bahay. Baka doon sila.
Tara, tara.
Doon namin yung kabilang bahay. Ano, baka doon sila, bro. Yung bata. Kasi, ayan, baka
Punta.
pumayag siya mga tol na gagamutin namin siya. Na, isda, bro.
Saan?
Ay, isda na pala. Kala ko, isda.
Ulamin natin. Sus, isda to, ah. Kukuha. Kunin talaga yan. Dadaiban ko talaga yan.
Ano ba, bro?
Wala siguro.
Ayan. Medyo wala nang init kasi bago kami pumasok ng brother dito, kumukulo-kulo, nilaga pa namin mga 30 minutes ata o 40. So, mag alas 6 na ngayon. Kita mo, brother, dyan. Yan, brother.
Wala.
Kasi kahapon, yung papa, ano na ako sa kanya, papalapit, umalis siya. Sobrang bilis din ng kanyang ano. Kaso, ano mga tol, yung cellphone po natin, no. Hindi ko na malayan mga tol, sira pala yung kuha niya. Si, ayan, siguro sa
Yung mga tuloy bahay na ito. Yung mga tuloy. Sira na ito po talaga. So wala po yung mga tol. Wala po yung ano, yung nakita ni brother dito na ano,
siguro,
yung pinakain niya, no? Baka ano, baka sa gabi lang sila bumabalik dito. Wala. Minsan-minsan kasi tol, pag nag-explore kami ng umaga dito, ay may makikita din kami. Puro yung mga membro nila. Palagi pong ulan siguro dito. Ang tataas sa mga tubig, oh. Wala pong labasan ng tubig, stock. Yan po yung ano, mga kapos ng mga ano, lamok. Ayan. May tao.
May tao mga tol, may tao.
Baka siya yan bro. Baka yan yung bata na yan.
Yan bro. Tagunsang na siya diha. Di ba may balon yan? Di ba may balon dyan?
May balon siya. Ako yung ginagawa. Parang
Ano yan? Nakaluhod ba yan siya?
daw, yung ano ko langis ko, tignan ko. Hindi, ano, hindi kumukulo.
Hindi kumukulo.
Hindi kumukulo. Kausapin natin.
Sige, sige, sige.
Ayan, kausapin naman mga tol kasi yung langis ko hindi po kumukulo, no.
May mga tol, may nakita kami. Baka ito na yun.
Brad, maghapon, Brad.
Hello. May hapon.
Maghapon, Brad.
Ano? May nakita.
Paano namin namin gipangita ko bata diri ko nagadto di ba? Ikaw nag-unsam ka diri? Ha? Tara bro.
Hindi ko maintindihan. Ano, no, no?
Tara bro. Tara bro.
May hinahanap po kaming bata.
Ayo Tagalog ka bro.
Ah.
Bisaya may istorya di na mas.
Basig nakakita ka ba ka ng kuwan? Bata. Wa ka kabantay? Ah. Ikaw, nagunsa, anong, unsa may
Taga dire ka, Brad. Unsa man ka diha?
sige, giampuan daw bro. Unsa may giampuan? Unsa may giampuan nimo diha? Anak ka. Sige, ate.
Ito wala daw bro. May labot na bro.
Alaga daw, alaga.
Naraming giadto diri god. Naraming giadto Brad.
Diya sa balon? Diya.
Alaga mga tol, may alaga na siya. Inaampuan.
Tignan mo, brad. Kumukulo yung ano ko. Langis ko. Kumpiyansa. Ano? Kumukulo mga tol.
Ya, nami gipangita nga bata. Okay ra sa imo maistorya ka nong? Ha?
Eh, dayo ra pud mi diri, Brad.
Ah, ayun ko kay butan mo dayon. Na kuan ba ka nang kamo tuyo sa isang bata, bata ang baon. Ha? Bata ra ba?
Na kuan ra ko basig kuan ka ba?
Oh, makan ba?
Sig kaila ka.
Ila ka ba?
Narana man gituyo god. Pero di man pud mi magdugay dire.
Pagka si Dansky. Oh! Ang aswang ka! Puh! Ikaw, ha?
Alam mo, malinlang kami.
Kala mo, ha?
Magnog dignog. Puh!
Maak, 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 maak. Ay, putinit. Opera lutas. Puh! Mo!
Magnog.
Akala mo, manluloko mo kami.
Kami.
Hayop ka.
Sige bro, sige bro.
Maak, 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 maak. Ay, putinit. Opera lutas. Sige, asa. Oh, asa ka? Magnum, tignum. Mika, mika, boom. Satur, horiputinit. Eh, opera rutas.
Mga pag-ibig pa ba?
Maak, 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 maak. Oh, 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 ang tapang. Magnum, dignum. Mika, mika, boom. Satur, horiputinit. Opera rutas. Nanhina na bro.
Mak mak mak. Lamok bilang. Ato, arpotinit pero
Aswang yan. Aswang po ito. Mga membro po ito nila mga tol. Membro po ito nila. Ingat bro, ingat bro, ingat bro. Ingat, ingat. Maitak yan ha. Huwag mo tigilan ng orasyon. Na natatamaan siya. Magnum, dignum, mika mika brum, satur, ariputinit, pirarutas. Puh! Yan. Hina na. Hina na siya. Dito daw oh. Dito siya.
Ayaw, huwag mo patansin bro.
Na, baka nagdasal yan! Nagdasal!
Dito, pero taas!
Oh! Ah! Oh! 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 La! Ah! Ah! Okay. Na! Nakadagan! Dali bro! Nakadagan bro! Nakadagan! Hoy! Oh, madasal! Oh! Jesus name!
Orasyon, orasyon.
Huh! Oh! Orasyon. Nagpakawala din siya ng orasyon.
Wala to bro, dito ka na bro.
Wala na.
Bro, dito ka bro.
Ha?
Dito, bro.
Okay.
Ito, ayan mga tol, napansin niyo.
No. Dito.
Hindi ba kayo?
Minsan bro, may nakadali din ako dito bro. Oh.
Ay, dalawang beses ako nakikita tuwing explore ko dito sa yung asawa niya ba, sinunog niya dito.
Dito.
You know, dalawang beses ko na to nakita oh.
Palaka, palaka.
Dalawang beses ko na to nakita. No,
Wala, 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 tumakbo.
hindi yan nila kayang maging palaka bro.
Hindi siguro.
Hindi yan nila kayang na maging palaka.
Wala bro.
Ano, meron din orasyon ko to.
Eh, pinatamaan kami ng orasyon no. May orasyon din mga tol no.
Meron din.
Pinatamaan pa kami ng orasyon. Ano kaya yun?
Sa Bisaya pa, namaypoy ba? Namaypoy bang lawas ba?
Kita eh.
Unang-unang kita natin bro.
Ha?
Ano yung ano ko mga tol, yung langis ko.
Hindi kumulo no?
Oh, hindi kumulo. At pero habang nakikipag-usap kami, ayun, nakita ko mga tol, uminit yung ano ko, yung alangis ko.
Yung malapitan. Pagkaalam niya din bro.
Pagtingin ko, kumulo na.
Pagkaalam niya na kuan.
Balikan yung bata.
Oo. Kaya nagdasal siya.
Kakaiba talaga yung ano, mga tol, yung malalim na balon. Kakaiba talaga yung mga tol. Lakas talaga ang kutob ko. Meron talaga ano dyan. Malaking balon na yan.
Ingon to siya kanina nga nada siya alaga daw.
Meron na sa alaga.
Oh.
Umato yung ano.
Mo to ingon.
Yan ang sinabi niya mga tol. Pero Bisaya na hindi niya maintindihan. Sabi niya mga tol, meron na siya dinasalan alaga.
Nagdasal siya, nagampo daw siya sa alaga niya daw.
Pero yung pinagkakataka ko yung bata, anong ginawa niya?
Ganun no. Yun, puntahan po natin mga tol, no?
Kasi galing ko dun sa
Yung balon no. Yung sinasabi po nung na-encounter namin ngayon ay may nasa alaga daw na ginaampuan o ibig sabihin mga tol, dinadasalan po.
wala ano na yung
Dito po.
nakita namin yung bata mga tol.
Dito po, no? Uy, grabe tol. Yung katawan natin tol. Ah, sakit ng orasyon din yan mga tol. Dito, dito, dito. Dito po.
Ito brother, ayan, sa tuwing nandito ako, mabigat yung pakiramdam ko.
Yan. Dito, oo.
Ano, naramdaman mo?
Kaiba rin nararamdaman ko dito. Ano kayang hiwagang misteryo dito, no? Yung sabi ng encounter namin ngayon. Ha? May alaga daw siya dito. Nung tuwi, sulti niya, no? Mga tol, no? Yun yung sinasabi niya, mga tol. Na may dinadasalan siya dito. Ba, may nararamdaman din ako dito, tol. Nakakaiba. Pero ngayon,
Ano ko, may nagdala ka na kasi bro.
nakalimutan ko.
Try natin ano ba?
Bata kasi yung sadya dito, no? Yung bata, no? Sayang yung bata. Wala siya dito. Yup. Try mo daw ng lana.
Sobrang lalim talaga yan.
Lana daw, lana. Sige daw, kuha daw. Paduol ng lana daw.
Kumukulo talaga.
Ha?
Kumukulo siya.
Wala. Kumukulo dito.
Pero hindi gaanong kalakas yung kulo niya.
Di ka kalakas. Siguro malalim siguro to.
Ano kaya nandito?
Kaya ang misteryo nandito, no?
Kumukulo talaga siya.
Yan ah. Yun mga tol.
Mabigat talaga yung pakiramdam ko dito.
Oh, grabe.
Sobrang bigat talaga sa pakiramdam dito.
Iba yung hindi dito.
Huwag tayong lalapit bro. Huwag tayong kumpiyansa. Hindi natin alam kung anong nandyan.
Sige, sige, sige. Sige. Pero, ang bata bro, wala nga dito. Sayang mga tol, yung bata wala ngayon dito. Tutulungan sana namin. Balak sana namin gamutin. Ayan, wala. Yun yung misteryo. So, tao lang nakita namin.
Isang tao, nagkunkuhan.
Malakas din. May kakayahan din ng orasyon.
So mga tol, hanggang dito na lang.
So mga tol, hanggang dito lang po ang video natin. Ano kaya misteryo no na naka-on dyan sa balon, no? So, try natin na makuha natin mga tol pagpunta natin dito. So mga tol, salamat at tinapos mo ang video. Huwag mong kalimutan mag-subscribe kung bago ka pala sa channel ko. Danskie TV nga pala. At also sa aking kasamahan, Night Ghost TV. So hanggang dito lang po tayo mga tol. Yun, ingat-ingat po tayo sa ating lahat. At also, God bless po. Yun.